Huwag kang magpakapanta sa iyong sariling mga mata. Ibig sabihin, huwag kang magsarili ng iyong pag-iisip. Okay? Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa ano? Sa kasamaan. Di ba ito rin yung Ecclesiastes 12 verse 13? The whole duty of man is to fear God, matakot sa Panginoon, at ano, humiwalay ka sa kasamaan, keep His commandment. Di ba? Ano ba yung kasamaan? Yung kasalanan. Kasalanan is, what is sin? Sin is transgression of the law. Pagsalangsang sa kautusan. Kung ikaw ay hindi sumusunod sa kautusan, natural, sumasalangsang ka sa kautusan. At kung sumasalangsang ka sa kautusan, ano, ikaw ay nananahan sa ano, sa kasamaan. Diba? At para hindi ka manahan sa kasamaan, humiwalay ka sa kasamaan, dapat ano, magpatuloy kang sumusunod sa kautusan. So, isa lang yung thought, no? Kasi isa lang yung author niyan, Ecclesiastes at ng Kawikaan. Sabi, huwag kang magpakapanta sa iyong sarili. Na akala mo, alam mo na ang lahat. Okay? Kundi ang sabi, matakot ka sa Panginoon, unang-una, yung meron kang takot. Ang ibig sabihin po ng takot dyan ay hindi yung takot na para bang nakakita ka ng aswang, ano? Kundi, ang takot po na sinasabi rito ay yung paggalang, yung respect. Respect sa Panginoon, paggalang. Nawawala yung aking spelling. Okay, sabi doon. Ang sabi doon sa verse 8, magiging kagalingan sa iyong pusod, pusod, nakalagay doon, at utak sa iyong mga buto. Yung original pong pagkakasulat talagang pusod, sa Greek word. At yung utak ng buto, yung bone marrow, yun po yun. Pero yung translation po doon sa King James, ang sabi, it will be health to your flesh, yung buong katawan mo, at ng buong ano, lakas ng iyong mga buto. Okay, ibig sabihin, magkakaroon ka ng ano, ng magandang hindi lamang buhay, kundi ng magandang kalusugan ng iyong pangangatawan. So, hindi mo kailangan ng medicine, ano? Na, kung talaga ikaw ay talagang mananalig sa Panginoon, meron kang takot sa Panginoon, sinusunod mo ang kanyang mga utos, eh susi rin ito sa magandang ano, magandang kalusugan. Okay? So, kung susundin mo lang lahat ng mga utos ng Panginoon, hindi ka magkakaroon ng mga problema sa iyong mga pangangatawan sapagkat kung ano yung inuutos ng Panginoon, yun naman yung lahat ng ikabubuti ng iyong, hindi lang ng iyong katawan, kundi ng iyong ano, ng iyong sarili. Tandaan natin, ang Diyos ang gumawa sa atin.
Okay? Ginawa tayo, hindi lamang tayo flesh, tayo rin ay spirit. Okay? Tandaan po natin yan. Okay? So, hindi lang ang Diyos concerned sa ating spirit, concerned din ang Diyos sa ating ano? Sa ating flesh. Okay? So, may kinalaman sa ating kalusugan, alam rin ng Diyos yun. At concerned rin ang Diyos sa ating kalusugan, at concerned rin ang Diyos sa ating ano, sa spiritual na ano, na pamumuhay o spiritual na kalusugan. So, hindi lamang yung flesh natin na kalusugan ang inaalala ng Diyos, pati yung ating kalusugan espiritual. Kaya nga, dalawa yan eh. Kung natatandaan nyo, sabi ng ating Panginoon, tinutukso siya ng Diablo, gawin mong tinapay ang batong ito. Diba? Ngayon, iba naman hinihiling ng mga ano, yung tinapay gusto niya maging bato. <laughs> Baliktad, ano? Pero dito makikita natin, tinutukso siya ng Diablo, sabi, yung bato gawin mong tinapay. Ang sagot ng ating Panginoon Kristo, ano, hindi lamang nabubuhay ang tao sa ano, sa tinapay, kundi sa mga salita ng Diyos. Kapag dalawang bubuhayin mo eh. Yung tinapay, alam natin, ito ay para sa flesh. Bread. Di ba? Pero kinakailangan mo rin ang salita ng Diyos para ano, mabuhay ang ano, ang iyong spirit. Okay, so dalawang pagkain yung pinapasok natin sa ating katawan. Yung ating pinapasukan natin ng pagkain para sa ating flesh at pinapasukan rin natin ng pagkain para sa ating katawan. At concern ng Diyos na tayo ay spiritually fit at ano, at physically fit. No? At yun nga, sabi rito, huwag kang magpakapanta sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon, humiwalay ka sa kasamaan, magiging kagalingan ng iyong pusod at utak sa iyong buto. Okay, verse 9 and 10. Kawikaan pa rin pong ating babasahin at ito ay mula sa ang Biblia at sana ay sinasamahan niyo ako sa pagbasa na ay kay Kuya Nani, kayo mismo pinababasa, no? Eh, yung ginagawa ko yung tamad, nilalagay ko na sa <laughs> monitor. Okay, pero sana ay binabasa nyo rin sa inyong mga sarili nyong Biblia. Okay, sabi po doon sa verse 9 and 10. Parangalin mo ang Panginoon ang iyong tinatangkilik at ang unang bunga ng lahat mong ani. So, sana maintindihan po natin ito. No? At makita po natin.
Sa lahat ng pangkating pangrelihiyon, ito nabibigyan ng emphasis eh. Kaya makikita natin, minsan naiinggit tayo, bakit gano'n ang Iglesia ni Cristo? Napakayaman nila. Di ba? Bakit gano'n? 1980 lang si Eli Soriano. Yumaman na yung kanilang religion, ano? Bakit si Quiboloy?
Ito, isa na agad.
Di ba? Oh, the Son of God, the Son of Jesus. No? Bakit ganun? Ganun yumabong yung kanilang religion? No?